Sani? Adto, oh, may nahagip ako na kabog. Ay na. Ay na, adto siya, oh. Di siya nagalaw, adto. <laughs> Adto. Adto, oh. Turog gina siya? Ano man ginaano niya dito, warin?
Pagturog ina adlaw.
Adto, oh, naglambitin lang gayud siya.
Dali. Ano?
Ah, ito. Ay, nagakamang-kamang siya, oh. Ay, nagaano. Ang ginahimo sani? La. Nagalambitin lang siya, may, tapos nagawisik-wisik. Amo gali na an ano, maingay pag gab-i. Ribok kaayo. Amo ini tinatawag, mga idol, na kabog sa Bisaya. Siguro may anak to. Ito siya, oh, gumagapang. Ay, naglalambitin siya, mga idol, oh. Ito, oh. Parang unggoy na malambitin. Tulog siya? Tulog. Waren, boy. Di ba naghiwag, eh, turog. Ay, na, gumagalaw. <laughs> Gumagalaw siya. Ito pala yung maingay pag gabi. Ito yung maingay pag gabi dito. Ay, nga, ingayin mo nga. <laughs> Ayan, gumagalaw na siya. So, tamad gumalaw.
Yan na. Diba yung kina? Sana. Ay na.
Nakatingin sa atin wari no.
Ta tuwad man na.
Oh, ani. Oh. Nagalakat siya. Nakapamatsyag siya na may naga ano sa iya, naga-video. May nagakita, no? Basta malupad na ini. Malupad na ba siya?
Dili ko siguro.
Hindi pa.
Kay ay basi makaon. Kay paborito man ang
Ah, paborito niya manchanitas. Basta mauduan kita sana. <laughs>
Ta dili man ata man
Nagaihi na siya saka nagaudo. Ah, di na siya oh.
ta dili man ni.